Good morning guys! Ako ay walang work ngayon. So bale, ako ay nagpunta sa Saponiera. Yan, Saponiera guys. Yan. Siyempre, kailangan kong premyuhan ang sarili ko at dahil nga ako'y puro work ang ginagawa. At hmm, eto nga ang aking itsura ay walang tulog guys. Hindi ako nakatulog kagabi. Maintindihan kung bakit. Wala naman akong iniisip. So, yan nga guys, ang laman ng ating uh, paper bag na to ay ayan, foundation. So, um, gusto ko sana yung Maybelline kaso napakamahal niya. So, try ko tong si Debbie. Si Debbie na to. Kung anong itsura niya. Try natin. Mukha naman siyang maganda guys. Hmm. Wish ko lang ako ay hindi magka-pimples dito. Parang ganun. At ito nga, ayan, mask, baliktad pala. Ayan. Para sa mga oily face. Siyempre, dapat meron akong lipstick. Try natin si lipstick. Um, okay lang. Simple lang siya. Hindi siya makulay. At ito pa, lipstick pa rin to guys. Yan. Mas makulay pa tong <laughs> isang to. Ayan. Mahilig talaga ako sa mga lipstick guys. At syempre, hindi mawawala ang aking mascara. So, ayan nga guys, ang aking na, nabili ngayon para sa sarili ko. At ako nga ay dahil nagsipagsipagan, ayan, kaya dapat ako ay may premyo. So, ako na rin ang magpe-premyo sa sarili ko. So, yan lang guys. Thank you for watching. Ciao! Have a good day! Ciao, ciao!